Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Kakapasok lang po, ang SSS Calamity Loan ay available na. Alamin ang mga lugar na pwede nang mag-avail ng Calamity Loan. Narito ang mga lugar. Number 1, La Union Province. Number 2, Aguilar, Alaminos, Anda, Bani, Binmaley, Bolinao, Burgos, Infanta, Labrador, Lingayen, Basista, Mangatarem, Urbiztondo, Bayambang, Calasiao, Malasiqui, Mangaldan, San Carlos, Santa Barbara, Dagupan, at Umingan sa Pangasinan. Pangatlo, La Trinidad and Tuba, Benguet. Pang-apat, Bataan Province. Panglima, Pampanga Province. Pang-anim, Balagtas, Bocaue, Calumpit, Paombong, Hagonoy, Guiguinto, Meycauayan, Obando, Marilao, and Bulacan in Bulacan.
Paniqui,
Camiling and Moncada in Tarlac, Masinloc, Zambales. Sunod, Quezon City, Marikina, Navotas, Manila, Valenzuela, Caloocan, Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa, and Malabon in the National Capital Region. Cavite Province, Agoncillo, Nasugbu, San Luis, Tanauan, Tingloy, and Laurel in Batangas. Rizal Province, Laguna Province. Panglabing apat, Province of Oriental Mindoro, Province of Occidental Mindoro, Roxas, Palawan, Concepcion, Romblon, Antique Province, Pototan, Iloilo, Cebu City. Para naman sa mga nabanggit na lugar na gustong mag-avail, narito ang highlight ng loan. Para sa mga SSS members na nakatira o nagtatrabaho sa lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Mababang interest rate na 7% per annum, up to 10% for renew loan with past condonation. Pwedeng umutang ng hanggang 20,000 pesos, katumbas ng average ng huling 12 monthly salary credits. Payable in 24 months at pwedeng i-renew after 6 months. Para mabasa ang kabuuan ng guidelines, hanapin lang ang SSS Circular Number 2025-006. Hanapin lang sa mismong website ng SSS. Ikaw ay pwedeng mag-apply ng SSS Calamity Loan kung ikaw ay may 36 posted SSS contributions na merong 6 contributions in the past 12 months under current membership type, nakatira o nagtatrabaho sa declared calamity areas, 18 to 64 years old, may active disbursement account o DAM, enrolled, at updated contact info sa my.sss, walang retirement o total disability claim, walang past due loan at walang fraud records sa SSS.
Para naman sa mga employed members, dapat updated ang employer sa SSS contribution at loan remittances. Lamang po ang ating balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.